Salbutamol po ay isang magandang gamot para sa mga pasyenteng may C O P D. Uh, nakaluluwag po ito ng paghinga. So, maaari itong gamitin bilang nebulizer, yung iba inhaler, yung iba naman po syrup, yung iba nagtatablet. Depende po. Uh, of course, pinakamabilis yung through nebulizer. Pero kung wala silang nebulizer, hindi problema dahil may ibang paraan para ma- magamit yung gamot. Pwedeng inumin, pwedeng hititin siya.
Oh. Pwera dito, Doctor Fernandez, pwera sa salbutamol, kailan nila kailangan uminom or mag-inhale nitong mas matapang na gamot?
Uh, yung iba kasi kung, of course, kung hirap daw Willie huminga, mabilis nakakaluwag ng hinga yon. Depende po kung, kung matindi o madalas ang hingal nila. Yung iba, binibigyan namin mga three, four times a day. Kung hindi naman masyado, konti lang, mga once or twice a day lang.
Yung, yung,
Minsan, kung kailangan lang, minsan pa nga hindi kailangan sa araw-araw.
kailan nila kailangan ng steroids for asthma or emphysema?
Kung halimbawa matindi na po yung, yung hingal nila, uh, tapos hindi makuha nung nebulizer lang, like salbutamol nebulizer, solo, kung solong gamot yun, hindi makuha, gumagamit kami ng konting steroid para mas mabilis yung pagkaluwag ng hinga nila.